Ito yung sinado, sinadumang simbahan dito sa U K. Sila pati yung libingan, sinauna. Hmm. Lawak. Pahinga muna. <clears throat> Pahinga muna tayo dito sa ano, laruan. <clears throat> Sakit na yung aking paa. Kung Layo ng nilakad na. Lakad na layo ng nilakad ko. Nilakad ko, ano, two point five kilometers balikan. Kaya four, four point ten kilometers. Ito binili ko. Isda, hotdog, saka itong ano, maluya, saka atay ng manok, puso ng manok. Yan ang binili ko, dinayo ko. Ang layo, pang ano, pang isang buwan nating ulam, saka ito pa, nasa bag ko. May talong dito, talong mga gulay, yung mga laman ng nasa bag. Oh, kaganda ng bahay dito. Ang bango ng niluluto ah. Hmm. Yung bahay. Bahay ng mga taga-U K. Dito tayo sa London. Laruan nila. Mamaya marami na rito maglalaro. <clears throat> Maaga pa kasi, alas singko pa lang ng hapon. Taas pa yung araw. Sakit na ng paa ko. Sakit. Layo eh. Siguro kung